Yeah, magandang umaga po. Magandang umaga. Live tayo ngayon dito. Merry Christmas kay Mayor, Kuya Mayor Allan De Leon at nako, dinagsa. Dinagsa ang kanyang bahay paikot dito sa buong ilang ilang street dito. Nakaikot yung mga Taytayenios na namamasko, dala ng kanila yung mga anak. Ayan. Grabe. At ayan. Pero ayan.
Lani! Lani, bata! Lani!
<laughs>
Lani, bata! Ano ba? Lani! Lani! Hello!
Mayor, Merry Christmas at paano, ang daming tao, dinagsa ang bahay mo ulit.
Ano lang po, masaya, masaya.
Masaya yun.
Sa akin, pera, stress.
Ayan.
Ano, konting aginaldo.
Oo. Smile! Ayan si Mayor. <laughs> Nag-TikTok na.
Ako sumasayaw!
Oo! Woo! Woo! <laughs> Para masaya. Smile, Taytay, sabi nga. Oo! Ayan! Woo! Mas masaya! May dagdag! <laughs> 6, 7, 8! Ayan! Woo! Yeah! Beautiful! Okay, may... <laughs> Ayan, may dagdag, oh. Ayan, ayan po yung mga ano, sasayawan na sila. Napakahaba po nito. Hanggang doon sa ang haba ng pila. Ayan, grabe, oh. Ang haba nitong pila na to. Paikot pa to hanggang doon. Saka mula pa kanina yon. Ayan, sa kabila yung mga senior citizen. Ayun. Grabe. Ayun, may pogi, may pogi pa, oh. Merry Christmas po. Ay, sir.
Ayan, oh. Ang haba nito, ang haba nito, ang ganda. Pero maganda dito dahil dito sa labas, ayan, meron silang ice drop. Ayan si nanay, talagang ubos na, oh. Isa pa. <laughs> Ayan, may mga ice drop sila. Ayan.
5 years yun.
Ayan. Ayan si tatay. Woo! Ayan, smile. Mapapangiti. Kahit medyo mainit dito sa labas. Sa sobrang haba. Ayan.
Kami nakakalakad, kuya.
Oo. Sa senior, mabilis po. Sa senior. Ayan sila nanay. Wala na yung ice drop. Ice drop, ice drop pa. Ice drop. Ayan sila. Woo! Ayan. Nanay, ubos na. Isa pa, isa pa.
Wala na ya.
Ayan, meron pa yan. Andun, no? Sabihan natin.
Singit.
Siyempre, hindi mawawala ang kalendaryo ni Mayor Allan De Leon. Ayan.
Pila po tayo, ayos pila.
Ayan, maganda.
Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa.
Siyempre, ang kalendaryo ni Mayor Allan De Leon. Ayan.
Kaliwa, kaliwa.
Ayan, diretso lang. Mga mami, na mga may kasamang na inaanak. Lahat po ng mga inaanak dito na ha. Diretso na po rito.
Lahat daw na inaanak.
Maliban lang po sa mga
Yung mga aanakan. <laughs> Yung mga inaanak, yan. Yung aanakan.
Oh, yung mga bata, doon sa kayo sa kabila. Hindi, huwag kayo dito sa ano.
Ayan, grabe, grabe. Ayan, hindi napapagod si Mayor Allan. Kanina pa yan.
Ay, tayo, dito ka lang. Dito ka na.